Yan, imbag na malem kadakayo amin kakabsat, mga bunsoy. Ang kalat ng bodega, oh. Bukas aayusin ko to. Daming kalat. Kailangan malinis ulit tong bodega at ibenta sa junk shop tong mga to, kalakal na to. Pera, para magkapera. Dami, daming basura. Dami natin liligpitin bukas, kakabsat, oh. Upload videos lang to, ha. Yan, oh, diba? Ay, malinis to bukas tong bodega. Kailangan malinis ulit. Dami na nating ano, mga karton. Ayusin natin lahat bukas ng umaga yan. Tapos, dadalhin na natin sa junk shop. Yan, yan, mga pinag-inuman. Dami. Yan, yan ang buhay junk shop, diba? Nasa perang basura, ika nga. Yan, teka. Bukas, lilinisin natin tong bodega bukas. Yan ang gagawin natin. Upload videos lang to, kakabsat, ha. Yan. Upload videos lang. Yan. Buhay junk shop. Bukas malinis na to. Yan. Support, support na lang si Kabsat Mak Vlog, ha. Yan. Mga kakabsat, mga bunsoy, malapit-lapit na rin tayo mag-live. Konting tiis na lang din. Puro upload videos muna. Yan. Bukas, ano na to? To the junk shop na to bukas. Yan. Salamat, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang. Yan. Bye-bye. Ingat and God bless. Support lang kay Kabsat Mak Vlog. Salamat.